IFM News.
Pinarangalan ang Cauayan City Public Employment Service Office ng Trailblazer Award sa 2024 Region 2 PESO Year-End Performance Assessment. Ito ay bilang pagkilala sa kanilang pagiging tagapanguna, innovator at leader sa Employment Facilitation Services. Bukod dito, tumanggap din ang CCPESO ng Certificate of Appreciation para sa matagumpay nitong pagpapatupad ng mga programa ng Department of Labor and Employment, kabilang ang DOLE Integrated Livelihood Program, Tulong Panghanap Buhay sa Ating Displaced Disadvantaged Workers at Government Internship Program. Patuloy naman ang Cauayan City PESO sa kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo, pagbibigay ng impormasyon sa merkado ng trabaho at taga-suporta or pagsuporta sa pag-unlad ng karera ng mga mamamayan.
IFM News.